Hi guys, for today's video, ayan na nga at dumating na nga yung second batch ng ating order na vinyl. Kaya ayan at sinimula na nga ni Ate Drone Bing ilagay no para matapos na agad yung ating trabaho dahil duty ni Ate Drone Bing ngayon dito sa tindahan. Ayan at umagang umaga siya nagising dahil nga pupunta kami ng Catbalogan ngayon at kukuha kami ng N S O ni Alter. At ayan, pumunta na rin kami dito sa kusina at nagluluto na nga si Ambit ng mauulam ngayong almusal dahil nga aalis kami ngayong araw na ito. Ayan na nga yung gulay na iyan, ipako, bubutangan ng gata. Ayan, gigisa-gisahin na ni Ambit, no? Dahil nga is aalis kami ngayon at si Kuya U-, si Kuya Udon, si Papa Udon pala is nandun na sa Catbalogan. Ayan, at papakainin ko muna si Alter bago din kami umalis. Yan, at habang ako ay nagpapakain kay Alter dyan at biglang tumawag si Papa Udon, dadalhin daw namin yung kanyang I D dahil naiwan nga yung I D niya. Hindi na daw pwede ngayon kumuha ng N S O pag walang I D. Kaya ayan, at pinadali ko na nga si Alter, no, pa-, papakainin na natin yung batang iyan. Dahil nga si Papa Udon is walang tulog iyon kagabi dahil nag-duty siya. Tapos baka maabutan daw siya ng sarado or close doon sa N S O. Pero si Alter naman ay nagmamadali na nga kami. Tingin pa rin ng tingin ng T V kaya ang tagal namin nakain at nainis na si Papa Udon sa amin sa kakantay doon sa Catbalogan. Baka daw maabutan kami ng hapon doon pagkuha ng N S O. Kaya ayan, pinagalitan tuloy kami, no. Ayan nga, nagtawag-tawag na nga siya dyan at bilisan na daw namin. Kaya nga namin siya pinauna doon sa Catbalogan guys para is hindi ako nagmamadali kasi ayaw na ayaw ko talaga yung umaalis na yung minamadali ka ba. Kaya ayan, tumawag siya dahil naiwan niya yung I D niya. Kasi nga piraw din yon, hindi yung kasi nakatulog kagabi. Kaya ayan. At ayan na nga, minamadali ko na nga si Alter nga, nga dyan pagpakain, no. At hindi na nga ako nakapag-video-video kanina. Nung pagkatapos kong pakainin yung bata, video-video ko lang si Ate Drone B nung naglagay na siya ng binil. Habang naman kami nagpapaka-, aw, nagpapakain dyan kay Alter ay naglalagay na yan dyan si Ate Drone B dyan sa sala ng binil. At saka si Ate Amshi naman ay nandun sa tindahan, nagbabantay ng tindahan. Siya yung duty ngayong umaga. Si Ate Drone B kasi pagkatapos niyan maglagay ng vinyl ay gano'n na rin yan siya dyan. Siya na rin yung magbabantay ng tindahan, no? Gusto ko nga sana isama siya kaso lang is walang kasama din si Ate Amshi dito sa tindahan. Alang naman iiwan natin si Ate Amshi is hindi yan pwedeng iwanan, no, dahil nga is ano yan siya, maaligaga yan guys pag maraming taong bumibili dito sa tindahan. Kaya si Kuya Dritch hindi naman din yun maaasahan kasi nga ayun, tulog yun, lagi din yung Piraw, no, sa gabi. Dahil nga naglalaro yun ng Mobile Legend. Kaya ayun, tulog pa yan ngayon si Kuya Dritz. Pagkatapos naman lagyan ni Ate Drone B dyan sa sala, sa kwarto nila. Ayan yung kwarto nila, oh. Tingnan mo na yung kwarto nila, guys. Ang pangit na tingnan, no? Kaya lalagyan din niya ng vinyl dyan. Pagkatapos naman ni Ate Drone B maglagay dyan, doon naman sa, sa, sa kusina. Ayan na nga, at gandang-ganda na ako ng aming sala dahil napuno na siya. At hindi talaga nagkasya lahat na vinyl, yung vinyl, no? Diyan sa kay Kuya Dritz is nakalahati lang siya, guys, kaninang hapon. Ayan, lahat eighty pesos pa rin yung in-order namin. At saka ayan na nga, at nag-jeep lang kami ni Alter dalawa dahil walang dumaan na bus or van. Kaya ayan, mas lalo kaming natagalan, no? Jeep lang yung nasakyan namin. Pero yung jeep na nasakyan namin, guys, pagdating sa Yabong is napuno. Kaya ayan, dire-diretso na yung aming papuntang Catbalogan. Dumating kami sa Catbalogan is alas diyes. At ayun, si Papa Odon is nainis. Sabi niya is sa sunod na araw na daw siya babalik doon at kumuha ng N S O ni Alter. Ang aga-aga kaya niya kanina, siya nga daw nauna doon, kaso lang is wala daw siyang I D. Kaya ayun, umalis na lang siya, no, at namili na lang ako ng uniform ni Alter. At saka ayan yung mga request ng anak ko, binilhan ko sila. Puto daw sa Goldilocks at saka si Alter naman is nagpabili ng cake dahil nung birthday daw niya ay hindi siya binilhan ng cake. Kaya ayan, pinagbigyan ko siya, no. Ayan na nga. At gusto niya nang kumain. At gusto niyang kumain doon sa Jollibee, kaso lang umuwi na agad kami dahil napakaraming tao doon sa Jollibee, guys. Pipila pa kami tapos si, si Papa Odon is antok na antok na. Kaya ayan, nagdiretso na kami doon sa Goldilocks. Pagkatapos naman mamili doon ng uniform ni Alter at saka ni Kuya Dret, silang dalawa lang yung binilhan ko. Si Ate Amshi naman at saka si Ate Drone B, eh sila lang yung bibili bukas siguro. Bukas yung pupunta yan sila doon sa Catbalogan, no. At ayan na nga yung mga pasalubong nilang request request nila, no. At si Alter is, buti na lang talaga si Alter is pumayag talaga siya na bibili na lang kami ng cake doon sa Goldilocks, hindi nakakain sa Jollibee. Napakadaming tao kasi, kasi lunch time na yun. Ang alas dose na yon yung pupunta namin doon at nakapila yung tao, kaya hindi na kami pumila-pila dahil antok na antok na yon si Papa Odon, no. Umuwi na lang kami, dito na lang kami nagsikainan sa bahay dahil masarap naman yung luto ni Ambit na pako na may gata tapos piniritong isda, o di ba? Nakatipid na kami. Sabi nga ni Papa Odon, mas maganda pa yung kain dito sa bahay dahil is walang bayad. Yung binayad sana namin doon sa Jollibee, binili na lang namin ng pasalubong sa mga anak ko. At ayan, at nakakain patuloy sila ng Lahat, yung lahat ng tao dito nakakain patuloy. At saka nung kumain kami doon sa Jollibee is magagastusan pa tayo ng hindi lang five hundred yung mga gastos natin doon. Tapos yung cake na yan is three hundred seventy lang naman. Tapos yung puto one twenty. O di ba nakatipid na kami. At buti na lang talaga hindi na iyak-iyak si Alter. Bus yung nasakyan namin pa uwi. Kaya mabilis lang din kami nakauwi dito sa bahay. At buti na lang talaga is hindi nagsuka si Alter. Kasi request din niya na hindi daw kami sasakay ng van dahil daw nagsusuka siya. Kaya ayun, yung buti na lang pag antay namin ng sasakyan, dumaan agad yung ano, bus papuntang Tacloban, sumakay na kami. At ayun, natulog lang si Alter guys. Hindi na talaga siya nagsuka no, at nasanay na talaga siya sa biyahe. Ayan nga, at nagpakain na si Alter no. Habang kumakain siya dyan is kumakanta siya ng happy birthday Alter daw. Dahil nung birthday niya is wala daw siyang cake. Ayan. Ngayon daw is birthday niya. Ayan, ayan na yung kwarto nila Ate Drone B. Maganda na. Chinek ko na siya. Tapos nang nailagay ni Ate Drone B. Tapos yung kusina namin. Ayan na siya guys. Ang ganda-ganda na ng aming kusina. Natanggal na yung mga bungi-bungi no, ng tiles. Yan lang pala yung sagot ng ating ano yung na parang ang dumi-dumi kasi nung tiles na yun. Nagbungi-bungi na siya. O diba, gandang-ganda na naman ulit ako ngayon sa aming kusina. Meron na namang isang nanay na masaya dahil nalinis na yung ating bahay. Yan, gandang-ganda na naman ulit ako. At ito na nga si Papa Udon, kumain na siya dahil nagugutom na nga siya. Ayan na yung ulam namin na ginataan ni Ambit na pako, no? Ayan, dito lang ako nakatikim niyan sa Samar. So, fast forward na tayo. Ayan. At maniningil na kami guys. Papunta na kami ng Paranas dyan. Kasama namin yung mga tambay na bugoy dito sa amin. Ayan sa likod. At buti na lang talaga, hindi umulan. Tingnan mo, parang umaambon-ambon na nga yung pagpunta namin dito sa ano, sa Buray. Kaso lang hindi natuloy yung ulan, no? Nag-ano lang siya, nagkulog-kulog lang yung ating langit, kalangitan. O siya guys, hanggang dito na lang yung ating video. Paki-like and share and subscribe na rin ang ating YouTube channel. At hanggang dito na lang yung ating video. God bless you all. Thank you so much. Bye-bye.